Ito lang yung paninda namin, oh. 2, 4, 6, isang hilera, 60. Dalawang hilera, 60. Maliliit. Tapos may 13 pa. Ilan to? Wala, walo pala to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ito, may plastic dito yata. Ang malaki, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Isang buo't kalahati na malaki. Tatlong buhat naman na maliit na may walo. Lahat po yung mga iniwan. Ito, hotdog namin, 15 na lang. Marami pa namin dala doon. Lilipat kami ng ibang lugar. Yan. Ito, dadalhin ko yan. Okay, salamat.